Sige, mabilis ang tanong, totoo nga bang nakakatipid sa kuryente ang L E D light bulb? Alam mo, madalas ko ring marinig to. Parang sabi-sabi na sa bawat kanto, bawat bahay at maging sa mga hardware store and depot. Kaya ta, kaya rara, himayin natin kung gaano nga ba kaepektibo ang L E D light sa tipid mode.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoyTV Official. Tips and Ideas.
Ano ba ang L E D? Light Emitting Diode, imbento ni Nick Holonyak Junior, nineteen sixty-two. Karaniwan si Thomas Edison ang tinutukoy bilang inventor ng light bulb dahil siya ang nagpa-popularize at gumawa ng commercial na practical na bersyon. Ito ay mas modernong klase ng ilaw na mas matipid kumpara sa mga lumang bumbilya tulad ng incandescent and fluorescent lights. Isipin mo, incandescent bulb, eight hours day, sixty watts per hour. L E D bulb para sa parehong liwanag, eight to ten watts lang. Gaano ba kalaki ang matitipid mo? Palitan lahat ng bumbilya ng L E D hanggang eighty percent savings. Halimbawa, P five hundred bill, around P one hundred with L E D bulb. Eh, di wow, di ba? L E D lifespan, ten to fifteen years. Incandescent, mga one year. Mas mahal sa umpisa ang L E D bulb, pero babawi ka sa matagal na panahon, mas mababang bill at bihira magpalit. Bonus tip, patayin ang ilaw kapag hindi ginagamit. Gamitin natural light sa umaga. Piliin tamang wattage, hindi palaging super liwanag, lalo sa kwarto at pasilyo. Totoo, nakakatipid talaga ang L E D bulb. Hindi lang sa kuryente, pati sa effort at gastos sa maintenance. Mag-invest sa L E D bulb, sulit na sulit. Kung may tanong pa kayo, comment lang sa baba. Sagutin natin yan next time. At paki-comment na din kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko na ito. Huwag kalimutan mag-like, subscribe para sa mas marami pang video katulad nito. This is KaBozskie JaBoy. Real talk, real stories, break time point five. Thank you for watching.